Sa pagmamahal na walang katumbas.
Siya po ang pinaka-the best pong tatay sa buong mundo. Dahil po kahit po ganun siya, hindi niya po kami pinapabayaan.
Sa walang humpay na pagPAPAalala sa amin.
Hindi raw nagkulang ang ama sa pagsuporta sa kanya.
Kami nung time nga po na wala akong pambiling lapis, siya nandyan, mahanap talaga siya ng pera.
Sa papuri at kailangang disiplina habang kami pinapalaki.
Sa anumang hamon ng buhay, hindi basta-basta matitibag ang isang haligi ng tahanan.
Sa seguridad na iyong binibigay.
Araw-araw po, hinahatid sundo ko po yung anak ko gamit po yung service naming multicab at ako din po yung nagmamaniho.
At sa panatang itataya ang buhay para sa amin.
Mga anak ko at saka yung apo ko, pati asawa ko. Sila ang nagpapalakas ng loob sa akin para lumaban, hindi sumuko sa buhay.
Maraming maraming salamat po.
Ikaw ang Wonder Dad!
Mabuhay po kayo.